Kumusta mga kasaliksik? Bago pa ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine, pinapalaganap ng Russia ang idea na sila ang may pangalawang pinakamalakas na puwersang militar sa buong mundo. Sunod lamang daw sila sa Estados Unidos. Ngunit habang tumatagal ang labanan, nagiging malinaw na ang malakas na imaheng ito ay tila isang ilusyon lamang. Sinabi ni Antony Blinken, ang US Secretary of State, sa isang talumpati sa Finland na dati pinaniniwalaan ng marami, ang sinabi ng Russia na sila'y may ikalawa sa pinakamalakas na militar sa buong mundo. Ngayon, tila ang puwersang militar ng Russia ay isa lamang sa mga pinakamalakas sa Ukraine. Tinawag ni Blinken na isang case study and failure ang kabuoang operasyon ng Russia mula sa mga kagamitan, teknolohiya, pamumuno, estratehiya, taktika, at maging sa moral ng mga sundalo. Ang mga dahilan ng pagkabigo ng militar ng Russia ay malinaw na sumasalamin sa mga aspektong nabanggit ni Blinken. Ngunit, bago pa pag-usapan ang mga salik na nagpapahina sa militar na ito, mahalaga ring suriin kung paano nabuo ang ilusyon ng kanilang kapangyarihan. Ang sagot ay nasa pagpapakita ng kanilang imahe. Maraming naniniwala na ang kasalukuyang militar ng Russia ang tagapagmana ng malawak at makapangyarihang puwersang militar ng dating Soviet Union. Nakilala sa paggamit ng dami ng puwersa at brutal na kahusayan upang talunin ang mga kalaban. Sa panahon ng Cold War, gumugugol ang Soviet Union ng higit sa 20% ng kanilang GDP para lamang mapanatili ang imahe ng kanilang lakas militar. Ngunit tulad ng sinasabi, ang itsura ay maaaring mapanlinlang. Kasama ng imaheng ito, minana rin ng Russia ang mga kahinaan ng dating sistema na ngayon nga ay lubos nang nakikita sa kanilang pagkabigo sa digmaan sa Ukraine. Narito ang isang pagtingin sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkakagulo at kahinaan ng Russian military sa gitna ng kanilang kampanya sa Ukraine. Ang unang malaking problema ay ang malalaking pagkawala ng kanilang mga tropa. Ayon sa datos mula sa General Staff ng Ukrainian Armed Forces, humigit kumulang 561,400 na mga sundalo ng Russia ang namatay mula Pebrero 24, 2022 hanggang Hulyo 16, 2024. Mahigit kalahating milyong sundalo ang nawala sa loob lamang ng 2 taon. Isang sukat ng pinsala na huling nakita pa noong World War II.
Kahit na sinabi ni Russian President Vladimir Putin noong Hunyo 2024 na may halos 700,000 na mga sundalo ng Russia ang kasalukuyang nakikipaglaban sa Ukraine, marami ang hindi naniniwala sa mga pahayag na ito dahil paulit-ulit nang napapatunayan na mali ang kanyang mga numero. Bagamat may mga tropa nga ang Russia, malaking bahagi ng kanilang mga sundalo ay mga bagong conscript o reserba na walang sapat na pagsasanay. Mula 2022, nagkaroon ng dalawang beses na pagtaas sa bilang ng mga sundalo sa pamamagitan ng conscription. Pero ang mga ito ay hindi maikukumpara sa dating mga bihasang sundalo na nasawi sa mga unang linggo ng labanan. Dagdag pa rito, naitala ng Institute for the Study of War na maging sa loob ng Ukraine, nagkaroon ng sapilitang pagre-recruit sa mga lokal na residente gamit ang banta at panggigipit, kasama ang pagkuha ng mga preso upang sumali sa labanan. Gayunpaman, kahit pa dinadagdagan ang bilang ng mga sundalo, hindi nito nasolusyonan ang kakulangan sa karanasan at pagsasanay ng mga bagong tropa na nagresulta sa mas maraming pagkatalo at kawalang sigla sa hanay ng kanilang mga pwersa. Sa huli, ang mga sundalo ng Russia ay tila itinuturing na expandable assets na parang mga gamit na madaling palitan sa gitna ng patuloy na digmaan. Ang mga sundalong Russian, ayon sa mga ulat, ay patuloy na bumababa ang moral dahil sa kanilang nararamdamang hindi pagpapahinga ng gobyerno o pagpapahalaga sa kanila at sa matindi at malupit na kalagayan ng digmaan. Sa isang video na inilabas noong Agosto 2023 ng isang maliit na grupo ng mga sundalong naka-assign sa Kherson Region, inilarawan nila na ang kanilang moral na mas mababa pa sa inaasahan nila. Ayon sa War Translated, isang independent media organization, inihayag ng mga sundalong ito na sila ay ipinapadala sa frontline ng walang sapat na pagsasanay, air support, artillery support at mabibigat na military equipment. Katulad ng ulat noong November 2022 ng Institute for the Study of War, ipinakita na ang psychological state at moral ng mga puwersang Russian sa Luhansk at Donetsk Oblast ay napakababa na dahil sa mataas na bilang ng mga casualties, pag-abandona ng mga sundalo at kakulangan sa paghahanda para sa digmaan. Sa harap ng mga ganitong kondisyon, hindi nakakagulat na tumataas ang paggamit ng methamphetamine at iba pang droga sa hanay ng mga sundalong Russian, ayon sa ulat ng Radio Free Europe, Radio Liberty.
Ang hindi makataong pagtrato na nagresulta sa malaking pinsala ay bahagi ng pangatlong kahinaan ng itinuturing na lakas ng militar ng Russia, ang kakulangan sa taktika sa larangan ng labanan at estratehikong pag-iisip. Sa kasalukuyan, ang tanging taktika na madalas gamitin ng puwersa ng Russia ay ang tinatawag na meat grinder strategy. Sa estratehiyang ito, maraming sundalong hindi handa at kulang sa kagamitan ang isinusugo sa labanan upang subukang palubugin ang mga linya ng depensa ng Ukraine. Sa estratehiyang ito, walang pakialam sa bilang ng mga casualty o sa pagtupad ng mga estratehikong layunin. Para bang tuwirang ipinapasok ang mga sundalo sa matinding digmaan na walang sapat na preparasyon. Sa unang tingin, mukhang malakas ang puwersa ng Russia sa kanilang walang tigil na paglusob. Pero kung susuriin, makikita na wala sila halos nararating at patuloy lamang sila na nakakaranas ng matinding pagkalugi sa tauhan. Ang ganitong taktika ay makikita sa iba't ibang bahagi ng digmaan. At bagaman mukhang layunin ng Russia na wasakin ang Ukraine, ang totoo'y sila rin ang nagbabawas sa kanilang sariling lakas militar. Ayon sa ulat noong July 16 mula sa General Staff ng Ukraine, malaki ang naging pagkalugi ng Russia sa kanilang military equipment mula nang magsimula ang pagsalakay. Tinatayang nawala ang mga sumusunod na kagamitan: 8,227 na tangke, 15,862 na armored fighting vehicles, 20,680 vehicles at fuel tanks, 15,368 artillery systems, 1,100 multiple launch rocket systems, 892 air defense systems, 361 ng mga eroplano, 326 na helicopters, at 12,193 drones. Kasama rin dito ang 28 barko, mga bangka at isang submarine. Sa kabila ng mga inaasahan, malubha ang mga pagkalugi ng Russia, lalo na't ang plano noong una ay mabilis na masakop ang Kiev. Bagamat nagsimula ang Russia sa malaking bilang ng military equipment, napag-alamang marami sa mga ito ay mas mahina kumpara sa mga armas na ginawa ng kanlurang mga bansa. Isang halimbawa nito ay ang Kamov K-52 attack helicopter na tinaguriang Alligator. Bago ang pagsalakay, kinikilala ng mga eksperto sa militar na ang K-52 bilang isa sa mga pinakamahusay na uri nito. Ang K-52 ay isang upgraded na version ng Kamov K-50 Black Shark at idinisenyo upang magamit sa iba't ibang operasyon tulad ng assault, close air support at convoy protection. Ngunit sa kabila ng mga kakayahan nito, higit sa 80 na K-52 helicopters na nagkakahalaga pa man din ng $16 million bawat isa ang napabagsak ng mga puwersa ng Ukraine na halos kalahati ng kabuoang bilang ng mga K-52 na nasa puwersa ng Russia.
Ang kabiguan ng mga ito ay naging dahilan upang kwestiyonin ni retired US Army General Ben Hodges ang kabuoang kakayahan ng military ng Russia, kasama na ang kanilang kagamitan at mga tauhan. Pagkatapos mapabagsak ang isang K-52 attack helicopter sa Zaporizhia region ng 47th Separate Mechanized Brigade at makuha ito sa video, sinabi ni Hodges na kulang sa kakayahan ang Russian pilot para magmaneho ng attack helicopter. Ngunit ang kakulangan sa kasanayan ay hindi natatapos sa antas ng mga piloto. Nagsisimula ito sa pinakaitaas ng pamunuan ng militar ng Russia na nagpapakita ng panglimang kahinaan ng itinuturing na malakas na puwersa ng Russia. Ang pamahalaan ng militar ng Russia ay puno ng kaguluhan, dysfunction at korupsyon. Ang mga problemang ito ay hindi na bago sa pamunuan ng Russia, ngunit lalo itong naging malinaw sa pagsalakay nila sa Ukraine. Isa sa mga pangyaring magpapatunay nito ay ang pagkakatanggal kay Sergei Shoigu, ang dating defense minister ng Russia, na nagsilbi sa posisyon ng 12 taon. Bagamat matagal nang inaasahan ang pagtanggal kay Shoigu, naging nakakagulat pa rin ito lalo't malapit siya kay Putin. May ilang dahilan sa pagbagsak ni Shoigu, kabilang ang mababang performance ng militar sa Ukraine at ang alitan nila ni Yevgeny Prigozhin, ang yumaong leader ng Wagner Group. Ngunit ang pangunahing dahilan ng kanyang pagkakatanggal ay ang pagkakasangkot niya sa mga issue ng embezzlement o pagnanakaw sa pondo ng defense. Ayon sa ulat ng The Diplomat, kung ang taong may responsibilidad na tiyakin ang kahandaan ng militar ay inuna ang kanyang pansariling interes, paano magiging malakas ang kanilang hukbo? Ang pagbagsak ng Russian military ay higit ding pinalala ng mismong industriyang responsable sa kanilang mga defense equipment. Sa halip na magpatuloy sa pag-usbong, ang industriya ng defense ng Russia ay tila ba nanigas na lamang. Puno ito ng korupsyon at kakulangan ng modernisasyon. Bagamat tumataas ang produksyon ng mga missiles, artillery rounds at drones kamakailan, hindi ito sapat para punan ang mga taon ng kapabayaan at kawalan ng innovation. Ang fundamental na kahinaan ng sistema ay hindi basta maayos sa isang iglap lamang. Ang kakulangan sa oras ng Russia para makagawa ng bagong military equipment ay naging dahilan ng pagbalik nila sa mga lumang kagamitan mula pa noong Soviet era. Ayon sa mga ulat, kinikailangan ng Russia na gamitin ang mga lumang stock at pagtagpi-tagpiin ng mga sirang equipment upang magmukhang sapat ang kanilang kagamitan.
Ang tila malakas na imahe ng kanilang puwersa ay unti-unting nagiging mas mahina kapag sinuri ito ng mas malalim. Halimbawa, ang mga tropa nila ay madalas na kulang sa training. Mahina na nga ang moral, kulang pa sa mga tamang kagamitan na talaga namang kabaligtaran ng dati nilang pinagmamalaki. Sa kabila ng mga ulat na malalaking bilang ng mga bagong tangke tulad ng T-55, T-62 at T-90, karamihan dito ay mga lumang modelo na nirepair lamang bago isabak muli sa labanan. Ayon sa isang ulat ng Swedish Defense Research Agency noong 2023, 520 lang sa mga ito ang tunay na bago. At dahil sa mabilis na pagkaubos ng mga stock na ito, tinatayang magtatagal na lang ito hanggang kalagitnaan ng 2025. Upang mapunan ang kakulangan sa mga kagamitan, umaasa na ang Russia sa mga dayuhang bansa gaya ng North Korea, Iran at China para sa military supplies. Ito ay isang malaking dagok sa kanilang pagiging self-sufficient sa pambansang seguridad. Ang kasalukuyang estado ng kanilang military ay patunay ng mga malalim na problema na nag-ugat pa bago ang gera sa Ukraine. Ang mga sentralisadong desisyon, kawalan ng modernong non-commissioned officer o NCO Corps at mahina ang koordinasyon ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit nahihirapan ang Russia na makaangkop sa mga modernong hamon ng digmaan. Ang sistemang militar ng Russia ay matagal nang nakaangkla sa isang sentralisadong uri ng pamumuno, kung saan ang kapangyarihan ay nasa kamay lamang ng isang lider. Sa buong kasaysayan ng bansa, hindi nagkaroon ng balanseng pagsuri mula sa labas o pangmasang kontrol sa gobyerno. Dahil dito, lumaki ang kultura ng militar ng Russia na nakabatay sa mahigpit na pagsunod sa utos, sa halip na bigyan ng halaga ang komunikasyon at karapatan ng bawat individual. Ang kakulangan sa pagsasanay para sa mga non-commissioned officers ay isa pang problema sa kanilang sistema. Hindi nila binibigyang pansin ang pagpapaunlad sa kakayahan ng mga NCO na dapat sanang tumutulong sa mga opisyal at nagtuturo sa mga enlisted soldiers. Sa buong kasaysayan, kaunti lamang ang bilang ng mga NCO o non-commissioned officers sa Russia. Halimbawa, noong simula ng ika-20 siglo, ang Imperial Russian Army ay may humigit kumulang dalawang senior NCO lamang kada kumpanya. Habang sa parehong panahon, ang mga German companies ay may 12. Dahil dito, hindi kayang isagawa ng mga unit ng Russian Army ang mga komplikadong taktika na nangangailangan ng mahusay na koordinasyon. Karamihan, inuutos lamang sa mga sundalo na magmartsa ng maramihan kahit na sila'y madaling maging target. Isa pang malalaking suliranin sa kanilang hukbo ay ang kawalan ng tamang impormasyon sa loob ng mga hanay. Kilala kasi si Putin sa pagbabase ng desisyon na salakayin ang Ukraine mula sa maling impormasyon na inakalang mabilis na babagsak ang Kiev.
Ang ugat ng suliraning ito ay nagmumula sa kulturang otokratiko ng Russia, kung saan ang sentralisadong kontrol ang nangingibabaw para mapanatili ang kapangyarihan. Sa ganitong sistema, pinapalaganap ng Kremlin ang propaganda at puwersahan para patahimikin ang sino mang kumontra o magduda sa desisyon ng presidente ng Russia. Dahil dito, hindi na naipapalaganap ang katotohanan, kaya't ang mga maling intelligence na tulad ng naging dahilan ng pagsalakay sa Ukraine ay nagiging pangkaraniwan na lamang. Ang kasaysayan ng pagkakabaluktot ng impormasyon upang umayon sa mga naratibo ng Russia ay naging malawakan na nga, at ito ay nakaapekto sa halos lahat ng aspeto ng digmaan sa Ukraine. Sa pamamagitan ng pagmamanipula o pagtatago ng impormasyon, nagiging mas matatag ang imahe ng rehimeng Putin. Ito ang dahilan kung bakit patuloy pa rin naniniwala ang kanilang liderato na ang Russia ang isa sa pinakamalakas na militar sa buong mundo. Subalit ang maling akala nila sa kakayahan ng Ukraine at sa pagtugon ng kanluran ay nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang militar na talaga namang hindi nila inaasahan. Isa pang aspeto ng kahinaan ng militar ng Russia ay ang kanilang pagiging brutal upang mapanatili ang kapangyarihan mula sa mga sinaunang panahon hanggang sa makabagong kasaysayan. Ang kulturang ito ng dahas ay ginagamit upang patahimikin ang mga kalaban at kontrolin ang mga mamamayan. Sa kasaysayan, milyong-milyong tao ang namatay dahil sa mga karahasan ng estado nila, tulad ng malawakang pagpatay at deportasyon noong panahon ng Soviet Union. Ang sistemang ito ng karahasan ay nagpapatuloy hanggang ngayon, kung saan ang mga sundalo at sibilyan ay dumaranas ng matinding pang-aabuso. Isa pang malaking suliranin ng militar ng Russia ay ang malalim na ugat ng korupsyon. Sa kasaysayan ng kanilang bansa, ang korupsyon ay laganap mula noong panahon ng Tsar at ito ay patuloy na nagpapahina sa kanilang kasaysayan sa labanan. Ang pagnanakaw ng pondo, kakulangan sa kagamitan at pagbebenta ng armas ay ilan lamang sa mga suliraning bumabalot sa kanilang puwersang militar na nakakaapekto sa moral at pagiging epektibo ng mga sundalo. Ang ekonomiya ng Russia ay isa ring pangunahing dahilan sa paghina ng kanilang militar dahil sa sobrang pagtutok sa kita mula sa langis at gas, hindi nakaka-focus ang Russia sa pagbuo ng iba pang sektor ng ekonomiya, kaya't naging mahina ito sa harap ng mga pagbabago sa pandaigdigang merkado.